four thirty. Grabe, napakaraming tao. Halos puno na sa loob. Ayan pa oh, patuloy dumarating, napakarami. Grabe, nagpakita na ng puwersa yung mga sundalo ni ate.
Congresswoman! Congresswoman! Rose Lin! Rose Lin! Rose Lin! Rose Lin! Oh! What? Oh, palakpakan natin ang ating mga sarili.
Sabi,
Talagang energetic na energetic kayong lahat.
sabi, sabi kanina doon, kumanta naman daw ng English.
Ano yan?
Dito daw tayo ng English.
English?
Oo.
Kumakanta ka ba ng English?
Say, I, I, I. Malakas! Kaya naman ang grades nyo ay one hundred percent! What about the energy here? Let's have! Mas madami po kayo kailangan, mas doble ang energy nyo. T V! Isang malakas na palakpakan na may kasamang higawan naman siya! Come on! Say I, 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 I! Say I, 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 I! Grabe, ang lakas at ramdam na ramdam ko po ang pagmamahal.
Laban natin na may dignidad nakatayo.
Nagsimula si Ate Rose Lin sa simpleng buhay sa probinsya. Laki sa hirap pero nag-uumapaw sa sipag at pangarap. Pinangarap niyang maging isang babaeng lider, matapang at may paninindigan laban sa hamon ng buhay. Pero hindi nagtatapos ang kanyang pangarap para lang sa kanyang pamilya at mga mahal sa buhay. Nais niyang makatulong sa mga nangangailangan. Naisakatuparan ito sa pamamagitan ng Rose Lin Foundation, kung saan inialay niya ng buong puso ang pagmamalasakit sa iba at maging daan para mapunan ang kanilang kakulangan.
Ang paglilingkod ay sakripisyo. Pero bakit ko po ito pinili? Bakit mas pinili ko na magsakripisyo? Dahil ang gusto natin ay isang tunay Na pagbabago at maipakita na hindi lahat na naghahangad na magserbisyo publiko ay pera para sa bulsa ang hanap.
Noon pa man, marami nang nagawa si Ate Rose Lin para sa kanyang kadistrito. Laging tandaan, Ate Rose Lin helps. Ito ang mga advokasiyang nais isulong ni Ate Rose Lin para all may magandang kinabukasan sa Distrito Singko. Health, isang komprehensibong serbisyong medikal, modernong district hospital na may dialysis center, additional health center, libreng gamot at serbisyong medikal. Para all, mas maging malusog ang ating mamamayan na hindi nangangamba sa mahal na gastusin ng pagkakasakit. Dahil ito ang nagdadala ng mga pagkain sa ating mga lamesa. Importante ang pagpapalawak ng oportunidad sa trabaho at negosyo na available para sa lahat. Para all, may ambag sa lipunan. Proteksyon. Hindi rin dapat kaligtaan ang proteksyon at kaligtasan. Bilang taga-Distrito Singko, naranasan ng bawat isa sa atin ang labis na pagbaha tuwing may bagyo at malakas sa pag-ulan. Kailangan ng konkretong plano at aksyon para sa pagbaha at sakuna.
Sa mga oras na to, ayon sa mga kasamahan namin, ay sasakyan na raw nila ate ang dumaraan na ito para pumasok na nga sa venue ito. At hopefully sana uh, makapagsalita na siya. Yun lang naman talaga inaantay ng mga tao eh. Ang makapagsalita na si ate para alam niyo na, uh, the more na makapagsalita si ate, maaga na makakauwi ang ibang mga tao. Siya lang naman talaga ang pinakasusi ng event na ito. Ang makita siya, marinig ang boses niya, at marinig ang mga mungkahi niya.
Grabe. Ganyan karami ang tao dito. Gawa ng ano, sa labas pa lang po ito. Ganito pa rin karami.
Pati ang overpass, may mga tao na.
Titindig muli ako sa laban natin. Marami man po, yung una ay inayawan ako. Pero marami rin po sa inyo ay nagbukas ng tahanan, ng kanilang compound, ng kanilang H O A para papasukin Ng inyong lingkod sa Distrito singko at sa mga area po ninyo. Salamat sa pagmamahal, sa walang sawang pagmamahal na binibigay po ninyo sa akin. Ano daw? Ha? Nabigo tayo noon nung una. Ngayon, pinakita ninyo ang puwersa ninyo, hindi sa akin, hindi sa mga kasama ninyo, kung hindi sa tumitingin sa atin sa Distrito singko, dahil marami po ang nakatingin sa atin kung ano ang kahihinatnan ng laban po natin. Balita ko, resources na ng barangay ang ginagamit para gapangin kayo. Pangit man, eto, ibabalik ko doon na pangit pakinggan ang salitang ginagapang, pero yan ang ginagawa sa inyo ngayon. Ang malala pa na nakarating po sa inyong lingkod, kinakatok na daw po ang mga pintuan ng bahay niyo. Ha? Baka sabihin ninyo sa akin walang pintuan ng bahay niyo. Kaya hindi kayo, oh, wala. Wala. Mayroon, mami, mayroon. O, sandali ah. Sino ang hindi pa nakatok? Ang dami pa. O, sino yung mga nakatok na? Nahiya sila. Sayang ang sakripisyo natin, Distrito singko, kung ibibenta ninyo ang inyong dignidad at boto. Walang katumbas na halaga ang dignidad na pinaglalaban po natin at ang sarili niyo pong karapatan.
Napakaganda ng fireworks na nakikita namin ng personal dito. Sa totoo lang po, alam nyo, ngayon ako nakakita ng malapitan ng fireworks na ganito. Pero sa akin palagay, mas magiging maganda to kapag nanalo talaga si ate. Kaya sa mga sundalo natin dyan, kapwa sundalo natin, ipanalo po natin si ate. Panahon na talaga para makita natin ang pagbabago ng Distrito Singko. Pwede tayong sumubok, bakit hindi? Subukan talaga natin. Kasi doseng taon na, ganun pa rin yung Distrito Singko. Kaya maaari bang tulungan natin yung mga seniors natin na magkaroon na ng uh, satellite hospital ang Distrito Singko. Sa patuloy na pag bibigay liwanag ng mga fireworks na to sa kalangitan ay minsan naiisip ko talaga na minsan kailangan natin bigyan liwanag yung ating distrito. Liwanag na para sa lahat. Yung pagka pumutok sa sambulat hanggang sa karating ng Distrito Singko, hindi sa iilang mga tao lamang. Alam mo yung tahimik lang sa social media yung mga tao. Parang ito, tinanggalan ko ng sound yung fireworks, pero nung lumabas yung mga tao, ganito pala karami ang sundalo ni ate. Nang sumabog na ang tunog.
Mga tao. Mga tao, dito lahat nakatingin. Nandito yung fireworks sa likod ko. Tagal ng fireworks. Ano na? Two minutes na.
May kanya-kanya tayong manok na hinahawakan sa darating na eleksyon o ihahalal sa darating na eleksyon. Pero ang tanong, yung manok mo ba, eh paninindigan mo ba? Ako, ate na talaga ako noon at noon pa eh. At magpasa hanggang ngayon, ate pa rin ang pinipili ko. Noon at noon pa.
Three, tatlong minuto. Tatlong minuto at isang segundo.
Meron pa rin. Ang dami. Grabe, ang dami. Sa, sa sisigaw ano, Rose Lin, Rose Lin. Lahat nakatingin na sa fireworks. Grabe. Palagay ko pag nanalo si ate, mas marami pa to. <laughs> Lola. Ano, Evelyn, pag nanalo si ate, mas marami pang fireworks. Malamang. Apat na minuto, ano, dalawampu't tatlong segundo. Minsan pag nanonood ka ng ganitong fireworks, no, parang nagiging bata ka muli. Sa ganda ng mga kulay, ng mga design, at marami pang iba. Ayan pa, boom. Meron pa uli. Akala ko wala na, meron pa. Ang dami. Para tayo nasa M O A. <laughs> Grabe, no? Yung kumbaga, yung makakita ka ng malapitang ano, fireworks. Ang saya, oh. Doon nanggagaling, oh. Grabe na. Ang lupit, ang dami, ang tagal. Five minutes. Ang galing naman. Meron pa ron. Uh, ayan pa. Boom. Ayan pa isa. Ah, ganda. Grabe, ang taas. Two. Grabe siya, ang ganda naman. Grabe, parang umuulan ng ano.
Grabe siya. Nagliwanag dito. Pam! Ayan pa. Uy. Grabe, pitong minuto na. Oh, wow. Grabe naman, ang ganda. Wow! Grabe, ang ganda. Parang nalalaglag yung mga bituin. Ang ganda. Ayan, nagpasalamat na sila. Mukhang mag-uwian na kami. Kasama si Eddie Gutierrez, si Annabel Rama. Paalam na sila. Salamat sa kaunting kasiyahan. May darating na araw, kay tamis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan. Tunay na kaibigan, kasamang maasahan. Salamat at tayo'y may pinagsamahan. Salamat. Uwi na yung mga kasamahan namin. Ako, kukunin ko na rin yung single ko para amoy na. Bukas, biyahe na ako. Tuloy-tuloy na ulit na biyahe.
Jess Cab Channel.